Ito si Isa, sumisweldo siya ng 35,000 pesos every month. At the start of the month, she sets aside 5,000 pesos from her salary. Tapos, didiretso sa savings. Dati, didiretso ito sa savings account. Safe? Oo. Pero yung tubo, halos wala. Kumikita lang siya ng 0.125% every year. So kung 5,000 pesos yung nilagay niya, ang kikitain lang nun is 6.25 pesos. Pangkape, minsan kulang pa nga eh. One day, may friend siya nag-share about dividend investing. Parang sumasweldo galing sa stocks, sabi niya. Medyo nagulat siya. Pwede pala yun. So nag-research si Isa. Ito ang natutunan niya. Kapag bumili ka pala ng shares ng certain companies, especially yung mga malalaki, well-established at kumikita, may chance ka makatanggap ng dividends. Ibig sabihin, parte ng kita ng kumpanya binibigay sa'yo. Kasi part owner ka rin bilang shareholder. Example, bumili si Isa ng 5,000 pesos worth of Globe. So naglagay siya ng 5,000 pesos, ininvest niya in Globe. Yes, yan yung company na probably same sa SIM card na gamit mo. May 5% na dividend yield ito every year. That means na makakatanggap siya ng 250 pesos profit every year. Mas mataas pa yan kaysa sa bank interest. At hindi pa kasama dyan yung potential na umakyat pa yung stock price over a long term. Ang pinaka nagustuhan ni Isa, kahit hindi niya ibinebenta yung stock, kumikita pa rin siya. As long as hawak niya yung shares, tuloy-tuloy ang potential na passive income. And if she uses the dividends to buy more shares, mas malaki pa ang kikitain niya next year. This is what we call compounding. So habang nagtatrabaho si Isa sa 9 to 5 niya, yung pera niya nagtatrabaho din quietly in the background. Hindi niya kailangan ng milyon para magsimula. 5,000 pa lang, pwede na. Or kahit 1,000 pesos, kung yun lang muna ang kaya. Gaano kaya ka-powerful ang compounding kamo? Kung itinuloy ni Isa ang pag-invest ng 5,000 pesos every month, lalaki yung pera niya through this table. So as you could see, kapag naglagay siya ng 5,000 pesos every month, after 5 years, meron na siyang 340,000 pesos. After 10 years naman, meron na siyang 750,000 pesos. By year 15, meron na siyang 1.2 million. And by year 20, meron na siyang 1.7 million. This is as compared to yung total contributions niya. Pag nilagay niya lang sa bangko, by year 20, 1.2 million lang. Pero pag ininvest niya sa company, it's going to be 1.7 million. This is assuming na nasa 8% yung dividend yield. So dividend investing won't make you rich overnight. Pero over time, pwede siya maging solid na source of extra income. Pwedeng pang grocery, pang travel, or pang dagdag retirement. So instead na natutulog lang yung pera mo, maybe it's time to let your money work for you too. Mag-start ka na mag-invest ngayon. Just download DragonFi, available both on iOS and Android.